Kinalakihan na ng mga mamamayan ng Malinan, Kidapawan City ang ginagawang pang-aagaw ng lupa at pagnanakaw ng hayop ng mga armadong grupo. Sabi nila, hindi sapat na nasanay lang sila dahil kahit ilang dekada na ang kinakaharap, nananatili pa rin ang takot. Madalas ding bumabalik ang armadong grupo tuwing fiesta kung saan may pera at maraming mga alagang hayop ang mga residente, maging sa panahon ng harvest at lumulusob din sila. Ang iba pa sa kanila ay nag-asawa na at nagkaapo, ay parehong problema pa rin ang kanilang kinakaharap. Nitong nakaraang linggo ay nagpanik ang ilang mga residente at pinauwi ang mga estudyante, habang may pitong pamilya naman ng mga evacuees ang pansamantalang nakituloy sa kanilang mga kaanak. Nananatili silang nababahala dahil batay sa report ng ilang magsasaka na nananatili sa boundary ng Malinan at Estado Matalam mga maarmado at nagtayo ng makeshift na tulugan. Inihanda na nila ang kanilang mga gamit sakaling mangyari muli ang pag-atake ng grupo.
Halin gamay pa man ko anto minyo, naa man gyapon ang gubot, murag wa may peaceful.
Pagkahapon na po na diha na mga on kag sayo. Nya di mi makatulog ug maayo kung gabi eh.
Amo ni gikakulba-kulba gyapon. Pen pa ako nga naay ko rayuma, adi. Ako naman lang isa diri sa among balay, di kaluoy ako ang kaluluoy.
Naanad naman pud ko ang ako lang ang mga bag-ong mga bata mga bata ba, siyempre isugal jud nimo na nga imong kinabuhi bililhon lang ikaisa ra, di na gyud na pwede mabalik.
Nananatili ang presensya ng seventy-second Infantry Battalion ng Philippine Army sa lugar para masiguro ang seguridad ng barangay. Cherry May Exin Tapia, N D B C Bida Balita.